Kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang ulat na pambu-bully umano ng China Coast Guard sa mga Pinoy na mangingisda sa Bajo de Masinloc, Zambales. Ayon kay P C G Commodore Jay Tarriela, na track na nila ang pinanggalingan ng video na kumakalat sa online na nagpapakita ng paghahabol ng mga tauhan ng China Coast Guard sa mga Pinoy na mangingisdang nahuling nangongolekta ng seashell sa lugar. Pinabalik pa raw sa mga mangingisda ang kinuha nilang kabibe sa dagat at saka itinaboy. Kinumpirma ng mangingisdang si Jack Tabat na sa kanila nagmula ang video. Nadokumento rin niya ang paghawak ng tauhan ng China Coast Guard sa bangka ng mangingisda na tila pinipigilang umalis hanggat hindi ibinabalik ang mga nakuhang kabibe. Ani Tarriela, hiningan na nila ng testimonya o salaysay ang mga mangingisdang biktima ng harassment ng China Coast Guard at gumagawa na sila ng hakbang para rito.